Bukod sa ang daming pumunta, ang dami kong nakitang mga tropa nating mga fanboys. Nakakatuwa. Nung una parang, well, story about fanboys. Before kasi, na, na napapansin ko na talaga na ang dami ring fanboys. Pero nahihiya akong makipag-interact before kasi parang nung mga bago-bago pa lang kami. Kasi nahihiya ako makipag-interact kasi baka ano, gusto nila low-key lang sila, ganun. Or baka mamaya hindi nila trip yung ganun. Pero ngayon, oh nga, daming fanboys kanina. Tapos ano sila, interactive. Nakikipag-usap, sumisigaw, nakikipag-hand, nakikipag-handshake, nakikipag-appear. Sobrang solid na mga fanboys kanina. Like, ano na sila, like, palaban na rin. <laughs> Paano palaban? Ano na rin sila, nakikipagsabayan na sila. Nakakatuwa. Kanina.